Kumikilala sa Diyos. Kasi kung kumikilala ka sa Diyos ng Biblia, hindi mo susumpain ang iyong kapwa. Basahin natin ang unang Pedro tres nuwebe.
Na huwag ninyong gantihin ng masama ang masama o ng alipusta ang pag-alipusta, kundi ng pagpapala, sapagkat dahil dito kayo'y tinawag upang kayo'y mangagmana ng pagpapala.
Basahin natin sa English, kapatid na Daniel.
Not rendering evil for evil or railing for railing, but contrariwise blessing, knowing that ye are thereunto called, that ye should inherit a blessing.
Yung sumpa is just the opposite of blessing. At yung pagsumpa sa panahon ni Kristo, bawal yun eh. Imbis na tayo manumpa, dapat mag-bless ka. Imbis na sabihin mo, sinusumpa kita, sabihin mo na, pagpalain ka nawa ng Panginoon. Yun ang expression ng isang Kristiyano. At pagka ikaw ay galit sa isang tao, ginawang ka ng masama, huwag mong susumpain siya. Ipagpasa Diyos mo, gaya nung ginawa ni Arkanghel Miguel nang nakikipagdiskusyon siya sa Diablo. Basahin natin ang one nine ng Judas.
Datapwat ang Arkanghel Miguel nang makipaglaban sa Diablo na nakikipagtalo tungkol sa katawan ni Moises, ay hindi nangahas gumamit laban sa kanya ng isang hatol na may pag-alipusta, kundi sinabi, sawayin ka nawa ng Panginoon.
Si Arkanghel Miguel, Arkanghel yun, ano? Mataas na posisyon ng anghel yun. Eh, ang kadiskusyon niya, yung demonyo eh, yung diablo. Ang sabi, hindi gumamit si Arkanghel Miguel ng hatol na may pag-alipusta doon sa diablo. Yung pag-alipusta, sa Biblia, almost synonymous yun sa pagsumpa. Kundi ang sabi ni Arkanghel Miguel, sawayin ka nawa ng Panginoon. Masamang masama na itong diablo eh. Eh, hindi nagsalita si Arkanghel Miguel ng sumpa eh. Kundi, bahala na ang Diyos sa'yo. Sawayin ka nawa ng Panginoon. Yun ang ating pwedeng masabi. Pagkalimbawa, sinusumpa tayo, sawayin ka nawa ng Panginoon. At huwag tayong mag-alala kasi kahit nasumpain ka ng sumpain ng mundo, eh magbasa ka lang sa internet eh, ako pinakamasamang tao sa mundo eh. Kasi ikinalat ang maraming mga kasiraan laban sa akin. Hanggang Russia, mababasa mo sa internet, hanggang kahit saan lugar, ang mga tao ay ano sa akin, may sinasabing laban. Meron, minumura ako online. Sabi ko, talagang ganon kasi si Kristo, lahat ng ginawa, kabutihan eh. Sinasabihan pang may demonyo eh. Pero ang dapat nating iganti, bahala na ang Diyos sa inyo.
Lalo na kung wala ka namang ginawang kasamaan sa kapwa, kahit anong sumpa hindi tatalab, salita ng Diyos yun eh. Ang delikado lang kung hindi ka sa Diyos. Kung hindi ka taon sa Diyos, pwedeng tumalab sa'yo pati kulam. Pwede kang makulam. Kaya ka sa Biblia may mangkukulam eh. Totoo yun, may mangkukulam sa Biblia. Merong mga taong may kapangyarihan ng demonyo na nanmimirwisyo ng kapwa, kinukulam, binabarang, may kung ano-anong tawag sila dyan. Ano. Pero sa taong sa Diyos, hindi tumatalab yun. Basahin natin ang unang Juan singko diyesiotso.
Nalalaman natin na ang sino mang ipinanganak ng Diyos ay hindi nagkakasala. Datapwat ang ipinanganak ng Diyos ay nag-iingat sa kaniyang sarili at hindi siya ginagalaw ng masama.
Hindi ka pwedeng galawin ng dyablo o ni Satanas kung anak ka ng Diyos. Siyempre, ang anak ng Diyos, may protection yan. Anak lang ng presidente, may protection eh. Anak pa ng Diyos ang wala. Kaya yung protection na yon, yun ay po pwede kang lagyan ng parang bulletproof. Sa sumpa. Eh, ang totoo, nandun ako sa Libertad sa Pasay eh. Meron dong isang, alam ng mga tao, mangkukulam yun. Pagkakita sa akin, tinignan ako, diretsahan sa mata, nakatingin siya. Sabi niya, alam mo, Brother Eli, may, may kumukulam sa'yo. Ang ganun ba ako? Sabihin mo, masasayang yung pagod niya. Eh kasi, nung nasa Pampanga ako na nagsasalita ako sa mga public places, nakamit ako ng matanda na ganun. Tumayo sa harap ko, tapos kung ano-ano mga pinagsasabing Latin, sabi ko sa matanda nung nakaka-diyes minutos na, sabi ko, Apo, <laughs> masayang yan yung, pag, yung pagal mo. Kasi kako, mas malaki yung akin kaysa sa'yo. <laughs> Binasa ko ngayon yung four four ng unang Juan.
Kayo'y sa Diyos, mumunti kong mga anak, at inyong dinaig sila, sapagkat lalong dakila siyang nasa inyo kaysa nasa sanglibutan.
Sa English, kapatid na Daniel,
Ye are of God, little children, and have overcome them, because greater is He that is in you than he that is in the world.
ang nasa sanlibutan, yung kanilang Diyos, si Satanas. Nasa four four yun ng ikalawang Korinto. Tinatawag si Satanas na Diyos ng sanlibutang ito.
Eh, mas dakila yung Diyos ng Kristiyano eh. Kaya hindi naman tatalab sa'yo yun. Huwag kang mag-alala. Pero talagang merong mga ganun tao, sumusumpa sa tao, gusto yung kapwa niya ay masaktan, gusto yung kapwa niya ay magdusa. Hindi naman tatalab yun kung ikaw ay sa Diyos. At kung wala namang dahilan, hindi rin tatalab yun. Pero kahit walang dahilan, pwede kang maperwisyo kung hindi ka sa Diyos. Yung mga taong ayaw kumilala sa Diyos, kumbaga sa isda na nasa dagat, walang may-ari. Kahit sino pwedeng humuli. Ang masasabi ko, kapatid, hindi tayo dapat nag-aalala. Kung wala kang ginagawang masama, hindi papayag ang Diyos na tumalab ang sumpa. Pero kung meron kang ginawa talagang kasumpa-sumpa at sinumpa ka ng hindi sa Diyos, maaaring tumalab yun. Pero kung sa Diyos ka, hindi tatalab yun. At kung walang kadahilanan, hindi tatalab yun. Ganon ang sinasabi ng Biblia.